Pansit Henoy. Ito yung paborito daw ni Emilio Aguinaldo.
Ako si Abigail Balinado, Marketing and Brand Manager ng Handaan. Welcome to H Cafe. So si H Cafe is another food concept by Handaan. So nag-start yung H Cafe last April 13, 2024, and we focus on Filipino cuisine with highlights to Cavite dishes po. H Cafe is a space where community and comfort come together. And we are proud part of Lotus Development kasi we're not just a cafe, it's a dining destination for community. We have different food categories. We have breakfast, pasta and sandwiches, noodles, breads, and ice cream. Actually, focus kami on the Cavite Pansit. Our different pansits are Pansit Itim de Cavite. We also have Pansit Estasyon ng Tanza, Pansit Henoy ni General Aguinaldo. So ito daw yung paborito ni General Emilio Aguinaldo before na dish. And lastly, we have Pansit Kilawin, a refreshing twist on pansit. Meron kaming mga breads and pastries. Ang bestseller namin is the Milky Bread and Handaan Ensaymada. May twist lang dun sa ensaymada namin. So we have yung custard cream inside the ensaymada. And of course, yung milky bread na merong cheese on the inside. H Cafe continues to serve as a gathering place for families, friends, students, and professionals. A true reflection of Lotus Development's mission to create spaces where communities gather and grow. So from its thoughtful menu to its community-centered events, H Cafe is more than just a cafe. It's a homegrown space where tradition meets growth. So iniimbitahan ko po kayo na mag-visit dito sa H Cafe. We are located here in ground floor, Lotus Mall, Imus City, Cavite. We are open from 7 a.m. to 8 p.m.
At ay mga kabangers, nandito tayo ngayon sa H Cafe by Handaan dito sa Lotus Mall, Imus. Nag-order tayo dito ng mga pangdiinan nila. Itong una natin, yung paborito daw to ni Emilio Aguinaldo. Ito yung tinatawag nilang Pansit Henoy. At ito bestseller nila dito, yung ensaymada. Grabe, napakasarap niya. Natikman ko na to sa Handaan. Kumuha na rin tayo dito ng ice caramel macchiato. At tikman na natin to, kain tayo. Dito muna tayo sa longganisa bolognese nila. Ayan, Imus longganisa. Ay, gravy. Tayo. Oh. Sakto-sakto yung lasa. Ang nagbibigay pa sa kanya ng mas matindi, yung talagang Imus longganisa. Panalo yung lasa. Masim-asim. Yung ginamit palang sauce dito, pomodoro sauce, saka Italian herbs and spices. Kaya pala siya masim-asim.
Grabe. Sarap. Next natin yung tapsilog. Java rice na yung kasama niya. Manamis na miss. Sakto lang yung lasa niya. Sakto lang yung lambot. Lagyan natin ng ano, yung suka. Lahat na natin. Lagyan natin dito. Ayan. Grabe, sarap. Ang ganda ng pagkaluto ng tapa nila. Pansit Henoy. Ito yung paborito daw ni Emilio Aguinaldo. Ah. Wow. Parang meron siyang smoky flavor. Meron din pala siyang ano, kasamang chichabul. Ayan, oh. Ayan. Mas masarap siya pag ano, pinigaan mo ng kalamansi. Last. Solid na ito. Try nyo to. Tikman naman natin yung full CAVITEÑO breakfast nila. Meron siyang tinapa ng Rosario, Imus Longganisa, CAVITEÑO tapa. Meron din siyang ano, may garlic rice, tsaka may ano siya, sunny side up na itlog. Grabe, loaded na loaded na to. 329 pesos lang. Meron pang kasamang atsaro, longganisa ng Imus. Ayan. Malasa. Tinapang Rosario.
Diretso kami doon. Ano na? Wala, wala. Tapos, baka mag-rain gate kami. Ano oras ba?
Panalo pala ang tinapang Rosario. Ah. Pansit kilawin. Ooh. Haluin natin para talagang mag-mix yung mga lasa-lasa nila. Grabe, sobrang solid nun. Ang sarap pala na ito. Sarap. Try nyo to, panalo to. Tikman naman natin yung ano, milky bread nila. Tikman natin. Sarap talaga na ito. May cheese talaga sa loob ah. Last natin, tikman natin. Ube. Talagang daming laman cheese oh. Yung lasa niya, hindi siya nakakaumay. Oh, panalo. Bisitahin nyo na dito sa ano, H Cafe, dito sa Lotus Mall. Napakasolid dito mga lods.